Yan, ano tayo, mga boss. Dalawang 10K natin po. Meron pa tayong bubunutin, mga boss. Yan. Yung pangatlo. At magandang hapon, mga boss. Lagay ng malunggay pandesal. Para sa ano, snacks. Then meron nakasalang na apat doon, mga boss. Araw na Biyernes. Oh, mainit pa. Ba. Ito na yung going to Cortes, Bohol. Yung 10K, mga boss. Tatlo by 3 PM na. Loy! Da! Oh, ahon na pala yung isa, mga boss, yung going to Cortes. Lingas rin tayo sa ano po. Dalawa. Merong nag-drop ng baboy si Noel Rosic.
Nga na.
Marami tayong stock ngayon, mga boss, dahil maraming baboy.
Tapaladan. Oh, tapalan.
From Daguhoy with Love.
Ihe, gamay. Na. Oh.
Enjoy na enjoy sa kanyang dinumugan, mga boss. Mainit-init pa. Dinumugan with coffee. Ito namang dalawang tugahok dito is yan. Nag, ano, nood ng welding tutorial para sa mga incoming project. Gusto din nila yung mga ano, hinimbis na style sa pag-welding. Sige na, sara na ay putos na ta, dagan na ka, dang. Dang. Hapit na alas 3, dang. Bahala og ka.
Kuan po niya, mga 5'2 siguro, 5'3.
Pila height mo, dang? 5'4? Mamaora mo ni Joe, pero ora diferensya.
Dito pa.
Sige na. Mao po si Awang pod.
Ah, dyan naman na kasi maunhan.
Ora ko diferensya.
May sa ka taxi sa kuan ko.
Tagduduma. Black mo ni China.
Oh, laman loob, laman loob.
Nga na, black.
Patay, biliban yung mo na mablakan mo na si Kwandang, si mablakan mo si Yukets.
Tatlong 10K this afternoon, mga boss, saka isang 7.5 kay Engineer Gasil.
Una, black ka naman.
Tsaka kay Engineer Talan.
12 ra ng ring.
Ang mga tres kapin.
Ano eh?
Meron din tayong going to Villa Alson.
Purpit kapin.
Ano?
Hello guys! Mag-deliver na sad kog litson sa Cortes.
<laughs>
Kung diri sa kanangkaan o Balilihan, patong Cebu.
10,000 dang.
How much?
10. Niya, service charge
500. 500 charge na.
Bisindeg. Yan, so ngayong mga boss. So ayan, ikot na yung ating tatlo, mga boss. Pero late yung isa dahil medyo maliit. Yung ating 7.5 ngayon, isa talagang 8K na yan, mga boss. Pero bigay ko lang ng 7.5. Dahil medyo nakamura ako sa baboy kahit buwan ng Mayo. Shout out sa mga nag-order kay Elmer Talan, Architect Gazelle, tsaka sa Billy Alson po this afternoon, mga boss. And maraming nagtatanong po about sa pagbunot ng tubo para hindi daw bumitak, hindi bumiak yung ano, yung baboy. Ano daw yung sikreto dyan, mga boss, ano yung paraan dyan. Yung masasabi ko dyan is lalo na sa mga 30 kilo below is huwag niyong higpitan ng super mahigpit yung pagkatali ng kung ano man yung gamit nyo na panali, mga boss. Siguro dapat isang lock lang po para yun nga, hindi kayo mahirapan magbunot. And doon naman sa paghila ng tubo is talagang ano, careful na careful talaga tayo. So papakita ko pa po later, mga boss, kapag tayo ay nag ano na, nag bunot na ng tubo. Kumbaga, whole strap. So ayan, pula na, steady na, mga boss. Nakauwi na rin si Yunads, galing nag-deliver doon sa naunang baboy. Dala sa Cortes. Yeah. Dalawang 10K tsaka isang 7.5. Hindi magkalayo yung sizes, mga boss. Doon sa 7.5 tsaka 10K. Dahil maraming supply ng baboy ngayon, mga boss, kahit Mayo. Kaya napakalaki yung diferensya po, hindi katulad nung nagdaang taon. Pagka buwan ng Mayo is talagang super liit na ng mga litson. Napakamahal. Ngayon is medyo steady pa rin yung ating pricing, mga boss. Salamat naman para masatisfy yung ating mga minamahal na customer po.
Ay, kuan Amerika.
So, saktong alas 5:30 ay aahon lahat yan mga boss.
Patunol mo sa pag-istorya.
Para pakita ko sa inyo mamaya kung paano magbunot ng ano. Kaya lang hindi mahirapan tayo mag-tutorial sa pagtali doon sa tubo, doon sa buto mga boss. Dahil
Tayan, kaya naghanan eh.
bawal na yung makita yung mga dugo.
Tayan, dos, tres.
Or else tayo ay ano sa YouTube po, mapaul. So pasensya na po. And meron na po tayong mga video doon mga boss. Mga nakaraang taon pa ho, siguro mga 2 years ago, paano magtali ng tubo doon sa ano, buto ng baboy, yung backbone po. Hindi ganong mahigpit, yung sakto lang na mabunot nyo pagkaluto na. Yan, ahon na tayo mga boss. Dalawang 10K natin po. Meron pa tayong bubunutin mga boss. Yan. Okay, pangatlo. Ito magbunot mga boss. Left and right lang po. Left and right, dahan-dahan. Yan, left and right lang, dahan-dahan mga boss. Yan. Yun. Siak. Pero nakasalalay pa rin yan mga boss sa pag kung gaano nyo po tinali doon sa tubo. Kung gaano, hindi gaano no, super lock. Para hindi hirap sa pagbunot. Hindi madadala yung buto. Shout out sa big man sa Senado, Butikong Francis Matt.
Nado.
<laughs>
Birahan ya na.
Ha?
Namukol na ba do?
Hmm?
Matutuya.
Tutuya. <laughs>
Alawa balu.
Ay, kita
Rider, Nads D.
Kihiwi. Kihiwi.
Dang pas dag bunal na magkapoy man.
Ikaw pas.
<laughs> Ha?
Pareha ba yung tagdamo? Lamay na kayong tirada, yung balik na.
Balik.
Piste, pero puliki eh, sagang unit.
Ay.
Ito, hidop no? Abtik kayo dag bungbong.
Tapos na rin mga boss na maaga bukas. Meron tayong 7 to 8 heads tomorrow. Morning and afternoon po. Meron tayong Valencia, Maribojoc, Dawis.
Tomorrow po is Valencia po. Dawis. Maliligo tayo ng cold spring.
Tsaka sa Texas. Texas mga boss, Texas.
Texas.
Texas Lindabil. <laughs> Oh.
May Lindabel ako bukas? Texas?
<laughs> Ka si Omar doon sa nag-operate na sa ano po, lechon manok business. Aking mama. Yung linis doon sa ano po, katayan. Panuga mo, ingit-ngit naman. Okay. Kay Architect Talan, Architect Gasel ug kang Isabeli Alsondang. Kamo na neto na ng kuan loy, atbang loy, ug kagasel loy.
Ha? Ila ka?
Kanang kang Gasel. Kukong si oh, pwede kukong siguro na baktasan kong. Kaya na baktason kong? Ano ba?
Ayo.
Arsa.
Ano dalan?
Kita dua kong.
Ha?
Di mo dua mo kuya. Ha? Hangag do basketball ni hangag.
Ano kay gabi may lari ng bulan.
Size ba?
Malapit na rin yung ano po, may kapistahan sa Pizza 15. Hindi sa Luway, meron din tayo dyan mga boss, sa Pizza 26. Luway, Bohol.
Basta ato duha kusog ng kontra.
Tig Arsa, the big man sa Senado, Butikong. Bakaang siya ah. Kaon pa more. <laughs> Okay. Mumotor sa harap. Sa harap na, halos harap na ng bahay deliver mga boss, pero masyadong mabigat. Kaya yan. Yan si Omar. Operate na mga boss. Ikot na yung manok ni Omar. Tatlong tuhog muna. Kailangan hindi pag anong matao po. Andun na sana deliver. Kalawang bahay. Okay. Soon, meron tayong itire dito mga boss. Soon. Yeah, kabalik na agad. So, huling i-deliver na naman mga boss. Kay Architect Casil. Meron tayong maraming kahoy. Uling na lang. Balik kami doon kay na Tulindoy po. Siguro on Monday. Sa Catigbian.
Kuan ko, bilay ko. Ay, kuan ko. Okay, tapos din yung ating paglilitson for today, mga boss. Maliban sa ating lechon manok. So, kita-kits pa rin tayo bukas, mga boss. Then meron tayong 7 to 8 heads iikutin. Morning and afternoon po. Naluto naman? So, till next video, ang isang masaganang, masaganang pamumuhay po. Paalam!